So, nakatapos na ako ng six chemotherapy. So, automatic, after four days, meron tayong Filgrastim. Actually, hindi ko na makalimutan. Buti na lang tumawag si Liza. So, ito ang ating Filgrastim. So, ganun ulit ang gagawin po natin. Ano. Dito ako ulit sa, ano, siguro dito namang part. So, igagrab natin yung baby fats natin. Nakapag-alcohol na po ako. So, pakita ko sa inyo, mag-alcohol ulit ako. Hmm. So, so ito ang ating Filgrastim po. So, be careful lang po tayo ha. Sa pag, pag tinanggal natin yung cover. So, alcohol ko lang yung part na to. Tapos, i-grab po natin tight yung baby fats. Kasi baby fats to. Hmm. So, magtuturok na po tayo ha. So, keep safe po. So, ihinga tayo ng malalim. So, dahan-dahan natin siyang ituturok. Tingnan natin kung may ugat ba siya o wala. Tapos, dahan-dahan natin siyang iturok. So, so far, so good. So, ilalagay natin siya lahat. Magkiklik naman siya eh. Kung okay na. Yan. So, that's it guys. Lagyan natin siya ng cotton. Yan. So, cotton po ang ginamit ko today kasi hindi ko mahagilap ang aking gauze, ang aking gasa. So, yun lang po. So, kapag na-inject naman natin si Filgrastim, safe naman po siya. Look. Nakaspring siya para automatic. Kapag nirelease natin sa loob yung liquid, yung gamot, pag hinugot na natin siya, yan. Yan lang. Uh, as you can see po, wala naman. Walang blood. So, yan lang everyone. So, keep safe everyone. God bless to all the cancer warriors fighting. Kaya natin to. Think positive lang tayo. Always remember, nasa journey na tayo ng healing process. Bye everyone. Keep the faith. Believe.
Magtiwala ta- lang tayo sa Panginoong Hesus Kristo. Bye! Enjoy life! So hoping na makatulong sa inyo para kayo din lumakas ang loob nyo at kahit kayo na ang magtuturok at di nyo na kailangan pang pumunta sa mga center. Pero kung kayo ay mahina pa ang loob nyo, you can go sa center or kung may kakilala kayong midwife, nurses o doctors, puntahan nyo po sila at ask for their guidance, for their help. Bye everyone! God bless! Fighting!